Hello guys, good afternoon. Dito naman kami, ng mga bata. At katatapos lang namin kumain. And then gusto naman nila ng bili daw sila ng toys.
ちょうど黄色ある。黄色黄色。
Mahirap talaga pag mapadaan ka dito sa toys. Tapos syempre, mga anak mo, hindi mo matanggihan eh. Kaya yan, sabi ko yung mura lang ang bilhin nyo. Ang nagustuhan ni Shiri, eh ni Kome, ah, Kome, sore nani? Oh, sore ka kakoy dyan.
僕はね、サンタさんにこれをお願いしてもらう。
Ah,
ティラミー。私だったらね、私ね、サンタさん。
ano gusto mo? Oh, oh, no, magiging anong laki. San, ayan, isa namimili pa kung ano nga bibilhin niya.
これも安い。僕はね、サンタさんにね、それじゃって言ってね、あ、こ れ頼む。
Sese, anong gusto mo?
これ頼むか。これ頼むか。あ、これだ。見て。マーガとおーちゃんがやって、セブン。
Ay.
あ、で、これ負けたんだ。
Ang hirap guys, no?
ま ーちゃんとおーちゃんが、まーちゃんが負けて、ちっちゃいの におーちゃん。
Palibasa kasi, hindi ko naranasan na ganito yung magbibili ka ng ganito.
勝ったもんね。
Wow, drama chan, charot. Na bibili ka ng mga laruan. Kaya parang alam niyo yun, parang sila kung makakabili ng laruan, parang alam niyo yun, masaya na din ako kahit kasi na-experience sila yung ganun.
やっぱやめる。いや、どうして？
Na kahit paano, kahit hindi naman kamahalan, sabi ko, wag lang mahal ang bibilhin, ma-experience naman nila.
あ、じゃあこっちやめる。
Hindi, alam niyo guys, kasi mga bata, nasa din ang loob niya. Siyempre, naranasan natin maging bata. So, ano natin din sa kanila na kahit mura man lang, eh, bigyan natin yung kanilang ano.
お前それでいい、もうそれでいい。マミ、違うやつ。これ。
Oh, sore di, are kakuyo. Kome, are. Sore di nai desho.
違いい。
Oh, yun daw ang gusto niya. Sige, ikaw ba? Ang akin naman panganay, guys. Ayan, si Shiryu.
マミ、サンタさん、これとこれ。
Namimili ng kanyang bibilhin.
マミ見て。マミ、
Ano? Ayun daw ang top.
この3個お願いします。
Alin? Oh, tatlo daw pabibili niya kay Santa Claus. Oh, yes, iyo.
じゃあこっちに。
Oo, yung bunso ko.
どっちで もいい？
Ang yung bunso ko, pag hindi mo binili ang gusto, lagi nakasimangot.
どっち でもいい？どっちでもいい？
Ha? Hitotsu dake da yo. Kore onaji da mon.
え？
Ayan. Tapos yun, mababae kayo, no? Naghahanap pa naman kung ano pang ano.
戻してください、これ。
Nani suru no? Iko, kore takai yo, kome.
え、安 い って言ってた。
Gusto na may Chigau, yasui wa kore. Kore wa takai yo. Kore.
じゃない。
So, zannen. <laughs> Sabi ko, ito ang gusto nito.
待って、おはじきが あった、おはじ。
Yung robot na to, sabi ko mahal. Ito mura, 500 yen lang.
隣 の
Ito walang presyo eh.
マミ早く作りたいから早く帰ろう。
Baka 3,000 din siya eh. Ano, may napili ka na, Sesay?
あ、買いたいもん。これが10分だからこれにあ、裏に 説明書がある。
Sabihin mo. Pakita mo. Oshite, oshite.
イエーイ。これは、なんだったっけ？
Mina ne.
これなんて書いてある？
Paklay.
で、プク レイ、プクレイ、ベルト買いたいからリルクマ、リラックマ、リラックマの粘土ね。
Paklay. Oh, so. Puklay, puklay. Puklay. Oh, Rilakkuma dayo. Ah.
で、後ろに書いてある。これ。
Gusto niya kasi yung mga ano niyo, yung magagawa.
こ れの
Magagawa siya ng magagawa. Pinasauli ni Ultraman. Jesus. Kinuha tapos sasauli. Kukuha tapos sasauli. Sore takayo kome. Sore ka. Sore dake. Iko dake dayo. Diyos ko. Walang paikot-ikot na naman, Maria Joseph. Ang nagustuhan ng anak kong panganay, ito yung Kimetsu no, ano, ito yung famous ngayon dito ngayon sa anime ngayon sa Japan.
アニメの鬼滅の刃、これ 見て。
Siya, Kimetsu no Yaiba.
これこれ。
Yan ngayon ang ano siya eh. Ayan ang famous ngayon. Iba-ibang ano niya. Oh, meron pang mga ganitong itsura, tas towel, ayan. Lahat ng ano, meron din siyang pang inuman, tapos pang binalot, may chopsticks, tapos yung mga stickers pa lang. Talagang, basta pag ano nga, ninki means famous o sikat dito. Lalo na yung mga anime, ano. Ayan pa, magandang laro. Oh, wow! Oh, takay. Ano,
どれに
それも高いよ。だからどれものしようだ。誕生日の時でいいわ。 <laughs> Alin daw ang pipiliin niya? <laughs> Ayun naman, Diyos ko. Kagulo. Ito naman ang aking sa babae. Sese, ano yan? Nangka, oshite, oshite.
卵。卵。
Oshite.
あ、これ知ってる。YouTube でやってる。
Ah, じゃあ、oshite. Mina ni oshite.
これ、名前は知らんけど、なんか、この中に水を入れて、ここでブシャーってやると、頭がブハって出てくる。
あ、ほんと。あ、で、じゃ、見せてあげて。なんかこれで、って言った。
これ。
<laughs>
と、これは、Who Are You の赤ちゃんですね。
うん。
これのちっちゃいバージョン、ほら。
ああ、yun daw yun, yun.
あ、Who Are You じゃない、これ。
Nani sore?
Who Are You の赤ちゃんのちっちゃいやつですね。
Ang gaganda guys sa mga laruan. Ang gaganda rin ng presyo. Minsan naman nagsisale siya pero alam mo yun, iba pa rin talaga ang mahal ng laruan.
鉛筆とかにつけれる。でも学校はダメよ。すごい。すごっ。
What's that, Sesay? Oh, kireiじゃ ano yan? Princess no ie da na.
違う。
Princess だよ。
赤ちゃん。
あ、赤ちゃんじゃなくてprincessだよ。
聞いて。
Ah, tinawag naman ako ng bunso ko. Busy. Kasi ibang section, syempre, pambabae, tapos panlalaki, tapos yung pang mga, Sesay, oh, sa mga <laughs> pambabae, naiwan up, balik naman ako dito sa dinosaur. Kasi ko, mas mahilig sa dinosaur eh. Oh, alin? Ayan, oh. Papabili na naman, Diyos ko, dinosaur. Mukha na akong dinosaur, anak. <laughs> Ako mukha na dinosaur. Ah, sore. Sore, nani ko, me. Nani mo tita no? Ano yung dinala mo, Diyos ko?
安いから。
なんかいいて。
あ、ヘリコプター。
それ3000でしょ？ 3000 5000でしょ？
3000で。
やつ。
Ang dala naman ng panganay ko. Diyos ko, tika. Mamaya, babayaran mo ako, ha?
うん。
Sabi ko, babayaran mo ako mamaya, ha?
うん。
Goseng.
3000で。
O, 3000 so, ano, tax aru yo. 4000になっちゃうよ。
これ？
税金よ、あるよ。
これ買ってた。
行くだけ。
これ全部ってこと？
そう。
じゃあタオルいらない。
はタオルいらない。あ、じゃあ戻して。じゃあ3000だけ、それ戻して。
どこだっけ？
そこだよ、そこそこ。Diyos ko. Ayan o. Tamo, pag hindi naman nabibili yung gusto niya. Oh.
1個だけでしょ、これ。
Oh, iko dake da. So, それ戻して。Ayan, ang aking yan, para naman gumanda-ganda ang inyong tagapagsalita. <laughs> Hindi na nga makita ang mukha, mukha pa. Ayan, ganyan na lang natin ang hair ko nga. Para maganda-ganda. Charot. Diyos ko, ayan ang binili ng aking remote control yan, di ba?
うん、そうだよ。
Ah, misa. So guys, tingnan mo naman ang binili, oh.
今度ダディに頼むから。
Grabe. Helicopter. Pwede lang sakyan yan. Mahal-mahal naman. Bahala ka dyan. Siya, may pera kasi siya. Binigay siya ng ama niya. Panggastos niya. Sabi niya, pag may nagustuhan ka, binigay siya ng kalahating lapad or 5,000 yen. Sabi nung ama niya, bumili ka kung pag may nagustuhan ka. Pero, huwag mong bibili agad ng isang bilihan. Ayan. O, chotto matte. Mada ko me randeru mo.
安い。
Takai yo, sore.
これ前買ったが。
Aru jan, anata mo.
これも買ったが。
Puro dinosaur.
これ買ったでしょ。
Wala. Bukod pa yung ano, Diyos ko, hindi pa nga birthday. Hindi niyo pa birthday. Bukod pa yung pag-birthday ng anak. Sa 24 kasi, tsaka this month, 24 and 28, birthday ng panganay ko, tsaka nung bunso ko. Pareho silang July. Yung bunso is 24. And then yung ano,
これとさ、あれがいい。
Ayan, Diyos ko, yan na, oh, ayan na.
い
Ang bunso kasi, yan, oh.
いの、マミ、この分。
Pag, oh, yute, please.
マミ、ちょっと来て。
<laughs> Ayan naman, ito pa isa.
<laughs> マ ミ、ちょ っと来て。
Okay, hindi pa tapos.
うん、じいちゃんはお父さんだよ。
Ito, mate na. Mada. Ah, kawaii ne.
ちっ ちゃいのに髪の毛が長い。
Ay, ayan, kekeng, oh, yung mga ano, yung mga LOL. Pero ito, ibang version to, hindi siya LOL eh.
う わいいわ。
Ah, pop hair. Pop hair siya eh. Para iba-ibang klase ng buhok ng manika. Oh guys, so tingnan niyo. Iba't ibang klase ng buhok ng mga nani.
これ見て。か わいい。
Sore nani sesay ng manikot.
プリキュア。
Sa pagbabae niya, maarte.
プリキュア。
まだかな。
Masel.
あ。
Chotto matte. Chotto ikai oitoite moko.
マミ、マミ、あれ、いくら持ってる？
Counter. Oh. Yo, kado de harawa.
マミ大丈夫。じゃあお兄ちゃん先に払ってくる。
これ持ってたよね。
Ha?
お兄ちゃん車で待ってるから先に払う。
どうやって、全員全部で。
LOL は、見てこれ。
ああ、ito ang LOL.
LOL 高いよ。車新しい、新しい。新しいばっかりやつがある。
もう中見えちゃう。
Oh.
LOL 新しい。
見させてば。
これもついてくれってマミ。このやつ。
見させて。
あ、ほら、これちっちゃい。
Ayan o, LOL. Sa atarashi yatsu.
これほら、新しいやつ。
高いわ。ちっちゃいだけでも高いね。
これでっけえ。
あ、980円。あなた、うん。
でかいよ、マミ。
あなたの LOL どこか行ったんでしょう。もう、このちっちゃいでどこかもうないでしょう。わからん。
これね。
Bumili na siya dati. Ay, binili ko ba? Binili ko din. Tapos binili rin, binigyan din ng kaibigan nung asawa ko ng LOL.
こ こで手で
あた
Tatlong klase at apat. Hindi na niya alam kung nasaan. Ganun itong mga batang to. Pag sa bago lang sila, ano eh. Sa bago lang sila masaya.
やりたいよ。
Pag mga ilang araw wala na, para na uling ano. Kaya kakaano. Okay, okay. Yan, papaalam na nga ako. Yan ang aking face.
すーちゃん早くして。
Oh. Puyat. Hello, guys.
あとすーちゃんだけでしょ。
Don't forget to watch, to
それでいい？
それだけでいい。
subscribe, Japina88.
そしたらもう一個選びたい。コメク2個選べるから。
At sa mga hindi pa na po
いや、も う こ れ
マミ
na-subscribe sa akin dyan, please do subscribe and hit the bell button for more videos to
以上 高いやつ買えない。お 兄ちゃん別にお金持ってるから。
マ
後
come.
ミ
であげる。
Thank you.
マミ、コメク2個買ってるから、どうしたの2個だ。
Bye-bye na. Ano? 違う。値段違うの。
バイバイ。
お兄ちゃんはお金持ってる。
Bye-bye. またね。また見てねって。
また見てね。
コメ君は？
また見てね。
さいさいちゃんは？さいさい、dali. さいさい。さいさい、また見てねは？さいさいちゃん。なんだそれ、冷たい。あ、sige guys. Thank you, thank you so much. See you next time on my vlog.
早く。
Bye!
すーちゃん早く。